Oh, ayan ah. Namiss ko yung lansones ni Nanay LP ah. Naalala ko yung lansones ni Nanay LP. Sarap.
Pinoy sarap.
Oh, Pinoy sarap. Pinuntahan pala siya ni Nap Salonga. <laughs> Ay, ayan, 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 ayan. Busy day, alas 8 na. Tingnan nyo naman ang kalat pa. Ala. Grabe. Sabi ko agaan natin. Ano kaya nangyari sa mga boys? Doble kilos. Si Madam wala pa. Ay, ayan. Isang oras pa kami para maglinis. Ay, salamat. Ayan, ay pakbet. Sabi ko kay Mama Beth, konti lang ang pakbet. Baka si Jonathan Dibelin na ito. So ayan, pakita po natin ang Kubo Mens. Ang sabi nung tropa, mas maganda daw walang net. Oy! Nanay LP. Ayan. <laughs> So, ayan ah. Namiss ko yung lansones ni Nanay LP ah. Naalala ko yung lansones ni Nanay LP. Malapit na. Ayan. Ang ganda ng ano natin. Ito po ay lalagyan natin to ng isisemento natin to para maganda naman tingnan. Tapos may konting adjustment tayo. Medyo nauga ng kaunti. Ayan. Pero matibay pa rin naman. Gagawin natin tres yung susunod. Para at least alam natin. So ayan oh. Uupo ka. Pero kung uusugin, paano kaya to? Ano ba? <clears throat> Kung lalagyan natin ng upuan dito nga naman. Oh, okay. Masisikip nga. Sisikip siya. Sisikip. Pwede siya. Actually, pwede siyang paliitin ng kaunti. Yung upuan natin, di pasok na. 'Di ba? So, pag pinasok mo, kakain kayo, papasok. Pagka tatambay, papasok pag lalabas, pag kakain, tatambay, upo na. So, ayan. Eto, ganda, mga farmer. So, sabi ni Tropa, kahit wag na daw po lagyan ng net kasi yung dumi mas mabilis pong bumabagsak. At sabi nila design lang naman daw yung net. Pero ako naman, malaki din naman po ang tulong ng net. Although sa tingin ko, mas ewan ko lang ah. Kasi mas mabilis matuyo pag nababasa pag walang net eh. Di ba nakaangat ng kaunti. So ayan mga farmer. Nandito si Nanay LP, ang ating masugid. Ayan.
May ano kaya ito? Pangmalakasang, ano ba? Kakanin. <laughs> Ayan, Nanay LP. Thank you, thank you Nanay LP sa pagbisita na naman. May order po ba kayo, Nay? Ha? May order kayong lechon? O nag road trip lang?
Dalian mo.
Ano?
Hindi ako makakapunta dyan.
<laughs>
Hindi mo alam.
Oh, malapit na ang birthday mo.
Kami ni, babatiin mo ha.
Oh, sige.
Si Emma kasi, birthday niya, 60 na siya. Eh ako, 82.
Wow. Wow. September
2. Sa Martes.
sa Martes na pala. Oh.
Eh, pero ang order namin sa 7 pa.
Ah, sa 7 ang handaan.
Oo, kasi,
Sabi ni tatay, nanay, asawa ni Nanay Conching, hindi daw masama na mag-celebrate ng late, wag lang iuna.
kaya nga eh. Kaya nga dapat, hindi dapat kasi, ngayon, bukas.
<laughs> Mga kasabihan yan. Ayan. Oo, oo.
Eh, doon sa, ano, sa church CCF, anniversary. Eh, yung mga kapatid ni Emma, ano yung ano, wala, huwag kang mamano.
Kuya Bobot. Oh, sabi ko na, oh.
Ha?
Ang pangmalakasan ay almusal naman.
MC, ano yung
Mapapaalmusal na ako nito. Ah.
Thank you po. Ano yun?
<laughs> Ang pangmalakasan.
Ay, parang akala ko, parang Red Horse. <laughs>
<laughs> Ayan.
pero kakain kami.
Oh, ayan na. Naku, buti na lang nakahabol din po kami sa paglilinis at nakabit ko na yung duyan. Ayan na si Naka-Farmer Jonathan De Belen. Kay Nanay LP. Oo. Ayun yung kumakain doon kasama ni Clarence. Yan, Nanay LP, magbabati daw yan mga ka-farmer. Siyempre, meron din tayong mga taga Vancouver. Oh, si Nanay LP pala. Ayan. Pabatiin natin. Nay, bati kayo, Nay. Oh, Nay, bati ka. <laughs> Oh, Ate Emma, happy birthday. Shoutout din po kay Kuya Bobot, siyempre. Oh, kailan po kayo pupunta dito? Kailan ba uwi ni Kuya Bobot?
December.
Ah, December.
Sigurado, sama-sama yun, yung dami siguro.
Busy yun, baka hindi rin maka... Sana magkaroon siya ng time. Hindi naman natin pinipressure kasi alam ko bakasyon, alam mo niyo na.
Ang gusto nga niya, Monday yata, ganun.
Ano yung umaalis ng bahay yun? Pagka dumating, kung pwedeng, ano
Para tol.
Pwede naman, schedule natin.
kasi, oh, isasama niya yung kanyang mga, ano ni,
Ayan, oh. Ate Emma, happy birthday. Batiin niyo, Nay.
wala sabihin ko na blanco. Ems, happy birthday. Alam ko ikaw eh, nasa punto ng pagkabata. <laughs> 60 na siya.
Ah, may ID na. Madadagdagan ng ID niya.
Dual citizen.
Oh, magkakaroon na ng senior. Oh.
Kaya ako, Bobot, kaya atat na atat ka, nandito na kami.
<laughs>
Pilit ka ng pilit, at pagka kami hindi na ano sabi ko, oh, kailan kayo pupunta kay Kafarmer? At Araw-araw na yun. Yun na lang ang libangan niya.
Ay, salamat. Thank you, thank you so much.
Babatiin mo lagi. Sa birthday namin, babatiin mo din kami.
Oh.
Ako, hindi mo pa ako binabati.
Oo nga, oh. Kay Nanay LP, ayan oh. September 2.
2.
82. Ayan. Happy birthday, Nay.
Hindi ako taga-Tanay, ha?
Malakas pa. Oh, tay-tay.
Taga-Taytay. At Pasig. Dahil ako talagang taga-Pasig na uwi lang sa Taytay.
Ah, oh, ayun.
Kaya ang mayor namin,
Si Vico. Magaling si Vico.
inaano ngayon, inuulan ng bato.
Ay, hindi. Ganun talaga. <laughs>
Kasi hindi na siya kakandidato. Eh ngayon, natatakot sila baka.
Ano? 3 years ago.
3 years ago. Ayan, oh.
Eh, ngayon lang nakabalik.
From Vancouver. <laughs> Oh.
Shout out sa friends and relatives ko dyan sa Vancouver. Nakita ko kay Kafarmer. Sarap ng lechon dito.
From Cabanatuan po sila. Ayan. Thank you, thank you.
Okay, bati kayo. Sa vlog niya.
Hi! Ngayon, first time namin dito.
Ay, ayan, thank you, thank you.
Pero mukhang masarap.
<laughs> Thank you po.
Yung mga family ko dyan sa ano, si Medine, Janine, and Noah dyan sa Vancouver. Okay, ingat kayo.
Salamat po, salamat.
Mga taga Cabanatuan, try kayo dito.
Oh, yung batutay dyan, masarap. Babalik nga ako, hindi ko pa nababalikan eh.
Oo, masarap.
Kapitan Pepe pa rin yung palengke, ano?
Batutay, tsaka ano nga yun, yung garlic din nila, hindi mo.
Nilipat na. Masarap din. Oh, masarap din po yung garlic nila.
Garlic, oo. May kamag-anak namin, gumagawa doon, yung tinuro ko sa'yo. Opelia.
Ocha ba yun? Ay, Opelia.
Opelia.
Opelia. Oo, Opelia.
Kamag-anak namin yun.
<laughs> Ayan, thank you, thank you po.
Thank you.
Ayan ah. Nanay LP. Jonathan De Belen, syempre. Ayan. Puntahan natin. Sinurpresa niya raw yung mga tropa sa palengke. Nagulat na naman sila, Nanay Conching. <laughs> Ay, salamat at mga tropa natin di nakakalimot. Jonathan ay 10 days lang po ang bakasyon niyan. Pero hindi tayo. Oh, batiin mo na yung mga tropa. Si Pinoy Sarap.
Pinoy sarap!
Oh, Pinoy Sarap. Pinuntahan pala siya ni Nap Salonga. Malapit lang daw doon.
Oo. Oo.
Hinahanap ka nga raw eh.
Oo nga, so siya pala yun.
Oh, ayan.
Oh, mga tito, titas, andito na. Baka mamaya magsampo kayo, kaya lahat na kayo, tito, titas.
Baka maubos namin yung lechon. Halika na kayo.
<laughs> Ayan, thank you, thank you.
Sarap!
Sila po ang nagbinyag sa kubo natin. Ayan.
Kain po tayo.
Ayan, thank you po, thank you.
Oy, mga taga Seafood City ha. Hello, babalik na ako dyan.
Si Maynard nga, eh, sabi niya, hindi na daw kayo sobrang busy, sabi niya.
Hindi na, oo.
Ganyan ka busy dito, brother, sabi niya.
Oo, wala na.
Ayan, oh.
Kaya hindi pwedeng gulatan doon yung sorpresa. Baka ikaw masorpresa kasi wala sila sa bahay.
Oo. Ayan, thank you, thank you.
Thank you!
Ayan. Oh, oh, ayan na.
Oh, guys, let's go! Oh.
Lari salika para nakikita.
Wala, yung walang copyright ha?
Wala naman po ano to.
Ha?
Eh, kumanta na lang sila.
Wala. Ah, sige, sige. Kasi nahirapan ako eh.
Kanta na lang. Baka mamaya eh, hindi pa maano.
Oh, yeah.
Walang kalakala kayo. Lumapit kayo kay nanay.
Yan, Nanay LP po yan. Naku, avid ano natin, supporter. Organic! Happy 82 82nd birthday kay Nanay LP. <laughs> Ay, ayan, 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 ayan.
Babae. O, dadating yan dahil marahaba pa ang
Happy birthday po.
Happy, happy birthday! Ah! Oh!
Ikaw pa. Dali. Dali ang iharap mo, iharap mo doon. Halika muna.
Hey! Hey! Happy birthday po! <laughs>
Eh, bakit yung naglilitsyon hindi lumapit?
Thank you po. Ah, ito po yung mga naglilechon. Oh! Mga lechonero! Yan!
Hindi na, amoy lechon naman eh. Hindi naman. O sige, Sunday na lang ano. Susunod ulit pag ano, December ba? Ingat kayo palagi ha.
Thank you po, Nay.
God bless sa inyo lahat.
Birthday po.
Dali, dali.
Yan po, mga katuto. Si Tropa. Mag-vlog idol.
Hindi, mumunta ka rin na. Namili
Ayan o. Ma'am Yay Bacani, marami pong salamat sa lechon order.
Sir?
<laughs> Thank you po, thank you. Saan niyo po dadalhin?
Sa Arayat, sir, sa ano, sa mansion.
Saan po banda yan?
Sa Bella Vista.
Ah, dito sa may papuntang Magalang.
Opo, sir.
Ayan. Thank you, thank you po. Ayan. Medyo ano tayo ngayon, tahimik ang Sabado natin. Hopefully madagdagan pa ng mga ilang sasakyan. Isang lechon lang naman po ang pinaprepare dahil expected naman na yan na medyo mahina. Kaya, sino ba ito? Kala ko si Leo. Ah, ayan. Hello po! <laughs> Good morning, good morning. Ayan. Ah, teka. Ayan. From? Saan po kayo?
Ayan, from Angeles, Pampanga po. Kasama po natin yung vlogger na si Sir Drew.
Ayun. Ayan, sige.
Ay,
Ayun.
And shoutout ko na rin po yung RR Travication, Travel and Tours, and Treehouse Executive Villas. I-follow niyo po yan. So, follower po kami dito sa Kafarmers. And dinayo pa namin siya from Angeles, Pampanga.
Thank you.
thank you, Kafarmers.
Thank you!
Ayan. Thank you po.
Thank you po.
Ayan, oh. Good luck. <laughs> Enjoy, enjoy. Ayan, salamat, salamat po.
Yeah, thank you!
Ayan. Ah, galing pa po sila ng Angeles. At ano tayo ngayon? Tahimik na Sabado. Ayan, may bago na naman pong dating. Paunti-unti lang. Maubos lang natin yung lechon ni Ice na. Oh.
Andito pala si Maring Sevi. <laughs> O yan yung mag-asawa. Supplier natin ng baboy. Chine-check nila yung ating nag-date yung dalawa, oh. <laughs> Oh, tapos na tayo. Ah, galing. Kasi kahit papaano nairaos po natin yung benta. Halos natira po eh halos pisngi. Yung ano natin, palagay ko na ilabas naman po yung sa baboy. Kasi yung natira po halos pisngi na lang ng teka. Yan, may naiwan pala akong hipon. Ay, ayan. Shoutout pala kay Farmer Jonathan De Belen. Hindi pala sinuli ito ni Kongkong. Mambihira talaga si Kongkong. Sabi ko sa kanya, ilipat. Ayan, thank you, thank you. May hipon po tayo. Galing pang ano to. Galing ng napamarites si Mama Beth ah. Ayan, galing na Cagayan Valley pa daw to, mga ka-farmer. Baka ba na may. Tapos si Junjun, nagpe-prepare na po ng nagpe-prepare na siya ng tawag dito, kubo, another kubo natin. Si Maisel. Si Honey po itong isa. Honey. <laughs> Ganda ng mga pangalan ha, kakaiba. Si Honey, tapos ito namang susunod, Maisel. Ginagawa na. So, sana mahabol natin next ano uli, next week. Bukas, sana mas busy tayo. Dalawang baboy yung papaluto ko. So, Sunday naman is always special, di ba? So, Sunday is always been special with a mellow touch. <laughs> Shoutout pala kay Ate Mer Malyari, top fan ng Kafarmers page. Ayan. So, maambon-ambon na. Ayan, tayo'y pauwi na, alas 3. Ano naman, pahinga na naman mga farmer. Si mama daw ay nag-iisa na naman doon sa bahay at umalis sina ate. Ayun, kailangan bisitahin din. Matagal talaga ang matagal po ang sibuyas dahon. Ayan. Tumutunog na oh, si Junjun. Who's this? Baka may sisingit pa. Hello po.
Pare pala yung Shaka Farm.
Ay, Shaka Farm doon po sa kabila.
Sa kabila, sir.
Ayun po yung tapat.
Ay, ganun ba? Sorry, sir.
Ito po ay Ka-Farmers.
Ah, sorry, sorry.
<laughs> Naligaw. Shaka Farm. Shoutout pala kay Froilan Halili. <laughs> Ayan, si brother, kumusta ka? May pupunta sa'yo, naligaw dito.
Oh. Ako'y magpapakain ng ating ayungin, mga farmer. Ayungin, meron na tayong fingerlings. Nakakatuwa naman. 'Di ba? Kasi nanganak na pala, mga farmer, ha. Oy, kawawa naman si ano. Pala, pinag-uwi ko ng lechon to si John John. Ayan. Pakain tayo kasi may target tayong hinahabol eh. Baka sabihin ng ating mga kaibigan basher. Oh, ano ngayon ang nangyari sa red tilapia mo? 200 grams lang. <laughs> 4 months na. Kaya hindi po natin pwedeng hayaan na pinupukpok natin. Tinatawag natin sila. Ayan. Ay! Pick up ng lechon. Ayan, bayad na po yan. Mga kamag-anak po ni Mamo at Ate Joanne Retaford. Ayun. Shoutout pala kay Tito James. Kumusta po kayo? Favorite niya daw ngayon si Naynay. <laughs> Grabe naman kasi yung batang ito. Kakaiba. Ibang klase. Sobrang kulit. Yan na po ang kapal na ng ating mga tilapia. <clears throat> Monday, 5 weeks na sila. Bilis ng panahon. So, tayo po ay syempre maghahabol ng size na sana makaabot ng 400 grams to 500 in 4 months. Pero syempre ang target natin may sumampa na 500 man lang. Kaya yan. Kaya po yan. Basta wag lang bibitawan sa kain. 2 months lang po nito ay siguro baka meron na pong mga more than 3 fingers in 2 months time. Baka mag size ano na tayo ah. Size 8 na siguro. Size 8. 8 piraso 1 kilo sa mga ganon, mga ganon. 2 months. Tansya ko lang ha. Kasi pinag-aaralan ko yung, kasi nagtilapia din po tayong itim, di ba? Yung black. <clears throat> So mga ganon ang size. 2 months time, 9, 8, 9, 10, mga ganon. So pagdating ng 3 months, dapat meron ka ng mga size 6, size 5, 4 months, meron ka ng 4, 5, 6, 5 months, dapat meron ka ng 2, 3, 4. Yan.
Ito kasing red tilapia, sabi nila fast grower daw, mas bilis kaysa sa hybrid po kasi ito. Ang red tilapia po is hybrid tilapia. Cross po ito ng Mozambique at Nile. Kaya mas expect natin na mas mabilis po ang laki. Nandito nga si Kafarmer Jonathan kanina eh, pinapanood niya, grabe nakaka-relax pala. Sabi niya, oo, sabi ko, minsan 30 minutes na nga ako dito. Naka ano lang, pinapanood lang silang kumakain eh. Ayan. So ayan po, bukas na naman tayo. Sana makabawi-bawi tayo bukas. Pero ngayon naman, thankful dahil I think nailabas naman po yung ating puhunan, di ba? Pasahod. Meron naman tayong 6 na order kaya kahit papaano eh, nairaos naman po yung Sabado. So ayun, maraming salamat at shout out pala kay Lexton Sigwa. Happy happy birthday sa iyo uli. <laughs> Ayan. Hope to see you again, syempre. Ganun din kay Pia. At kita-kita na lang. Maraming salamat sa suporta. Alam na ninyo, sa tunay na kahulugan ng salita, sabi nga. So, ayan. Maraming maraming salamat. At kay Tito Charles Domingo din, happy birthday. At kay Kafarmer Tani de Jesus. At teka lang, may shoutout tayo dito sa aking mga ayan, hanap tayo. Mayroon to pa Joe Panis, ayan. Maraming salamat din sa suporta. At teka, meron po tayong mga shoutout. Happy 60th birthday kay Tina Terbio ng Edmonton, Alberta, Canada. At kay Ben and Joanne Corpus ng Alaska. Ayan, hello po sa inyo, ka-farmer Ben Corpus at Ate Joanne Corpus ng Anchorage, Alaska. August 22, Ate Mer. Ayun. <laughs> Nakalimutan na. Ayan, happy happy birthday. Belated happy birthday. Nakalista pala dito. Ayan, kay Bobby and Robert Carlos, syempre, ng San Antonio, Guagua. Hello sa iyo. At ano ba to? Kay Gret Steve Turbio. Ayun. Maraming salamat po. Happy birthday. Loving wife na si Edwin Aguba Jr. na si Daisy. Ayan, hello po sa inyo. At shout out kay Norly and June Magsino ng Las Vegas. Akala ko maraming shout out si Bebe ah. Lailani Ancheta. Ayan, hello po sa inyo. Pinapabati po kayo ni Jericho Ancheta. Siyempre, thank you, thank you po. At Ayun, maraming salamat po, may sumusuporta sa ating Simple Pleasure. Ayun na ang lechon. So, going to Santa Ana. Ang dami oh, mga ka-farmer. Ang lalaki na nila talaga. Ay, maniwala kayo. Matutuwa kayo. Dahil lumalaki na ang ating mga red tilapia. Kaunting panahon pa, magugulat po kayo dyan dahil talagang ayun oh. Wow! <laughs> Talaga naman ah. Ang bilis lumaki. Grabe. Mahagis pa ako niyan kasi ayan yung ano, naiwan na feeds. Titirahin din po nila yan. Malapit na sila, yung ganyan-ganyanan po. Malapit na. Ayan oh, tingnan nyo oh. Malapit na silang pag kumain, yung nagpapatong-patong na. Bagay, kaunti lang po sila kaya hindi, yan oh, tingnan nyo. Ang ganda panoorin, ay sarap panoorin. Oh, wow. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay.